Hello mga ka-e-trike! Samahan nyo ko ngayon, magkakabit tayo nitong ating rear mirror. Kasi itong ating e-trike mga bossing, kapag bumili kayo nito, wala siyang kasamang rear mirror. Kaya naman bumili ako nito para meron tayong rear mirror. Ayan, samahan nyo kay kakabit natin siya. Let's go! Bali, madali nga lang pala siyang ikabit kasi ididikit mo lang siya dyan sa may pinaka-glass ng ating e-trike. Tapos meron siyang pinaka-lock. Ayan. Papakita ko sa inyo yan. Didikit nyo lang siya dyan, tapos ilalak mo lang siya. Tapos, ikiklip naman natin tong ating rear mirror dun sa dinikit natin sa ating salamin. Ayan, madali lang siyang ikabit. Tapos, pagka naklip na natin siya, ayan, kayo na bahala mag-adjust kung saan nyo siya itututok. Ayan, kung nakikita nyo na yung likod, okay na okay na yan. Tapos, meron pa siyang higpitan dito sa may pinakalikod. Ayan, bale ito naman na itsura niya nung nakabit na siya. O, di ba? Makikita niyo na yung nasa makapag-selfie-selfie na kayo diyan, makikita niyo na yung likod. Ayan, mahirap kasi mag-drive din kapag hindi mo nakikita yung likod. Kaya yun lang. Peace out.